Ayan ka-basic. So ang problem ng CPU ay turning on and off, paulit-ulit lang. Ayan, kapag in-on natin siya, mag-on lang yan tapos mamamatay. Tapos on ulit at mamamatay. Ito yung common na nagiging problem ng mga lumang CPU o lumang computer. Ayan, tapos wala siyang ilaw sa keyboard. Siyempre wala rin siyang display. So medyo mahirap minsan i-repair yung mga ganito dahil minsan dead na yung CPU. Pero try nyo munang gawin ito. So buksan nyo siya. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, mamatay yung fan, tapos mag-on ulit. Tuloy-tuloy lang yan, dire-diretso lang siya, paulit-ulit. So ang gagawin natin, syempre una, bubuksan. Kung gusto nyo i-check yung power supply, i-check nyo rin yung mga connection. Pero ang pinaka-common kasi nito ay sa processor. Ayan, so buksan natin. Sobrang dumi. Syempre kasi luma na yung CPU natin. Ganun talaga. So, ang gagawin natin ay tatanggalin muna natin yung heatsink. So, hindi ko natatanggalin yung power supply kasi sure ako sa ganitong sira, ano yan, processor yan. Para hindi na kayo magbaklas, hindi na kayo pakahirap na mag-check pa ng iba, unahin nyo na CPU pagka ganito, yung pinaka-processor niya. So, tanggalin lang natin yung heatsink at yung fan. Ayan, medyo matigas na siya kasi luma na. So, pag natanggal nyo na yung heatsink, ayan, tatanggalin natin yung CPU. Madalas ito mangyari sa mga Intel na processor. Ayan, kasi yung contact niya, kung mapansin nyo, sobrang itim na. Hindi masyado makita sa video pero kapag na-actual nyo yung ganito, talagang ano na siya, halos hindi na nakadikit doon sa pin. Ayan, yan yung pin niya. Dapat kasi nakadikit dyan yung sa CPU. Tapos, pag naglinis kayo ng ganito, isama nyo na yung memory. Ayan, tanggalin nyo na rin. Sigurado madumi na rin yan. Ayan. So, dito, gagamit tayo ng eraser. So, ganyan yung gagawin ko. Pero hindi ko mabibidyoan kasi walang hawak ng camera. Pero ganito lang siya. Yung dumi na nakikita nyo, yung itim-itim dyan sa contact ng CPU or ng processor, kukuskusin ko lang yan ng eraser. Ayan, kung nakita nyo, medyo kuminis na siya after kong Makuskus ng eraser. Ayan, wala na yung mga itim-itim. Ibig sabihin, didikit na siya dun sa contact ng processor o kaya dun sa memory. Pero ito hindi memory to yung turning on and off. Usually naman kapag memory, ang nangyayari, wala lang display pero tuloy-tuloy yung ikot ng fan. So ibabalik na natin para ma-check, ma-test. So pag binalik nyo yung processor, kung hindi pa kayo masyadong sigurado, kasi ako minsan hindi ko pa siya nilalagyan ng thermal paste. Ayan. So may pin yan yung dalawang para magkasya dun sa slot. Ayan. Pag magte-test kayo after nyo linisin, pwede namang hindi nyo lagyan ng thermal paste. Ayan. So bago natin ibalik, syempre linisin na muna natin yung heatsink tsaka yung fan ng ating CPU. Ayan, sobrang dumi niya. Syempre luma eh. Ayan. So ngayon nalinis na natin. Nalinis ko na, ibabalik ko na siya. Kahit hindi masyadong natanggal kasi mantsa na yun eh. Tapos konting thermal paste para syempre hindi uminit, lalo pag Intel talagang mainit. Mas mainit siya kaysa sa AMD. Sa experience ko ah. So lalagyan ko lang siya ng thermal paste. Pero kung gusto niyo i-testing muna, pwede naman wag niyo na lagyan ng thermal paste. Basta wag niyo lang ibabad. Kapag nag-on na siya, nakita niyo okay na, tanggalin niyo na lang agad. Tapos saka niyo lagyan ng thermal paste kapag sure na kayo. Pero wag niyo ibabad na naka-on tapos walang thermal paste. So ngayon, ibabalik ko na siya dahil sure naman ako na yun ang sira. Sure naman ako na nalinis ko mabuti. Kaya babalik ko na siya, i-fix ko na siya. So ngayon, tetesting na lang. Ayan, make sure na nakakabit yung fan. So i-on ko ngayon para makita natin. Ayan. Kung napansin nyo, tuloy-tuloy na yung ikot ng fan. Hindi siya tumigil. Ayan. At may display na rin siya. May ilaw na rin yung keyboard. Ayun, thank you sa panunood at sana ay nagustuhan nyo yung video. Sana ay nakatulong din sa mga beginners natin. Pero kung medyo advanced ka at technician, siyempre magaling, i-share natin yung konting idea natin. I-comment na lang natin yung pwede nyong idagdag para sa video na to. Maraming salamat.